Ako si Raya at narito na naman ako upang ibahagi ang isang kwento ng pag-ibig na itinago sa dilim. Itago na lang natin sa pangalang Zyra ang babae at Soren naman ang lalaki. Ako si Zyra. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Pero siguro doon na lang sa pinakauna, sa pagkakaibigang hindi ko inasahan na mauuwi sa isang bagay na mas malalim, mas masakit, at mas matamis kaysa sa lahat ng naranasan ko. Lumaki kami ni Soren na magtatabi ang bahay. Magkalaro noong bata, magkasabay umuuwi galing eskwela, at magka-partner sa lahat ng simpleng bagay. Noon, walang malisya, walang tanong. Pero habang tumatanda kami, unti-unting nagbago ang lahat. Napapansin ko ang mga tingin niya. Mas mahaba, mas may ibig sabihin. At ako, kahit anong tanggi, nararamdaman ko rin. Ang bawat hawak sa kamay, ang bawat ngiti, at ang bawat tawanan namin ay biglang nagiging mas mabigat, mas makahulugan. Isang gabi matapos ang kasal ng pinsan namin, kami na lang ang magkasamang umuwi. Tahimik ang daan, tanging lamig ng hangin at liwanag ng mga post ang kasama namin. Hindi ko maikakaila. Ang dibdib ko ay kumakabog ng malakas habang pinagmamasdan ko ang maamong mukha ni Soren. Pagdating sa harap ng bahay, hindi agad ako pumasok. Naupo kami sa gilid ng kalsada. At doon, niya binasag ang katahimikan. "Zyra," mahina niyang bulong. Halos hindi ko pa marinig. Matagal na kitang mahal, pero pinipigilan ko. Kasi ayokong mawala ka kung sakaling mali ito.
Parang biglang nagdilim at lumiwanag ang mundo ko sa iisang saglit. Ang mga salitang matagal kong gustong marinig, narinig ko na rin. At bago pa ako makapag-isip, niyakap ko siya ng mahigpit. Ramdam ang init ng katawan niyang matagal kong hinanap.
At doon nagsimula.
Dahan-dahan niya inilapit ang kanyang labi sa akin. Sa una'y marahan, parang natatakot na masaktan ako. Pero nang tumugon ako, naging mas mapusok ang halik. Mainit, sabik at puno ng damdaming pinigil ng matagal. Ang mga kamay niya'y humaplos sa pisngi ko, bumaba sa batok ko, at hinila ako palapit. Ramdam ko ang tibok ng puso niya, mabilis at magulo, sumasalamin sa akin. Hindi ako nakapagpigil. Hinawakan ko ang dibdib niya, dama ang lakas ng bawat pintig. Mas lalong naging mapangahas ang mga halik, sa labi, sa pisngi, hanggang sa leeg ko. Napapikit ako, ninanamnam ang bawat sandali. Ang bawat haplos ng kamay niya sa likod ko ay nag-iwan ng apoy sa balat ko. Bawat dampi ng labi niya ay nagpawala sa lahat ng takot ko. "Zyra," bulong niya sa pagitan ng mga halik. Halos paos na ang boses. Hindi ko na nasagot. Ang mga labi ko na lang ang nagbigay ng sagot. Muling humalik ng mas malalim, mas sabik, mas totoo. Ang katahimikan ng paligid ay napalitan ng mabilis na hininga, ng mga ungol naming pinipigilan, ng kabog ng pusong parehong sabik at takot. Sa gabing yon, wala nang ibang tao. Kami lang. Ang init ng katawan niya, ang yakap na hindi na kayang pakawalan, at ang damdaming hindi na kayang itanggi. Matapos ang lahat, nakasandal ako sa balikat niya. Pareho kaming hingal at nakangiti. Hawak pa rin niya ang kamay ko, mahigpit, parang ayaw niya akong bitawan. "Paano na tayo?" Mahina akong tanong. "Hindi ko alam," sagot niya. Hinahaplos ang buhok ko. "Pero isang bagay ang sigurado. Hindi na kita kayang pakawalan." At sa gabing yon, sa lilim ng pagkakaibigan na matagal naming itinago, isinilang ang isang pag-ibig na walang pangalan, pero totoo, mas totoo, kaysa sa lahat ng bagay na pinaniwalaan ko. Hanggang ngayon, tuwing naiisip ko si Soren, bumabalik lahat. Ang titig niya sa dilim, ang halik sa ilalim ng poste ng kalsada, at ang init ng gabing yon na hindi ko na malilimutan.
Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pa akong ibabahaging mga lihim ng pusong nagmahal ng palihim. Mga damdaming hindi masabi, pero ramdam hanggang ngayon. Dito, hindi ka nag-iisa. Dito, lahat ng lihim ay may boses.